Kamusta po kayo? Nandito na naman po ang inyong lingkod. Ngayon po may babahagi po akong uh, video. Ito po ay uh, kahapon na uh, pumunta po kami ng uh, Kunasi Antiki kung saan naroon ang uh, Madjaas Park. At sa video po na ito nating na ipapakita ay talagang sulit po ang pinuntahan uh, namin kahapon although na uh, medyo may kamahala ng entrance per head, 250 pesos. Tama ko po yung uh, aking pamilya at ang uh, aking mga pinsanin dito sa lugar namin At ang kanilang mga anak Sa video po na ito, ipapakita natin kung gaano po kaganda itong uh, pinuntahan naming lugar Doon sa uh, bayan ng Kulasi, Sakop ng Lalawigan ng Antiki Kung saan uh, ito nga yung uh, Madjaas Park na Nasa tuktok ng bundok Grabe, napakaganda po kung wow. uh, i-compare ko po ang Tagaytay dito, parang para sa akin po ha. Ah, uh, maganda talaga kasi yung pag nakaharap ka po sa dagat, tanaw mo po yung uh, lawak ng karagatan at wow. may dalawang island kang nakikita doon sa harap. At talaga namang napakaganda tingnan, napakaaliwalas. Sa likod na bahagi naman po, yung uh, kabila po ng bundok na yun ay uh, yung uh, lalawigan na po ng Aklan. Pero dumating kasi kami doon, medyo natatakpan ng puting ulap yung bundok eh. Kaya medyo hindi namin makita ng uh, maayos. Pero nung bandang tanghali, nawala yung ulap. Nako, grabe, napakaganda. Parang Mount Everest. Video po na ito, mapapanood nyo po ang kabuuan ng aking uh, mga kuha doon kahapon. At uh, ipapakita ko po dito sa inyo So ito ay matatagpuan po sa bayan ng uh, Kulasi uh, Sa lalawigan ng uh, Antiki Magandang araw po sa inyong lahat Nandito po kami ngayon sa Madjaas Park yeah. Halos uh, kami ang unang uh, guest na dumating dito sa lugar na ito Dahil ang aga naming umalis halos alas 6 pa lang ng umaga Ay nag-travel na kami patungo dito sa lugar na ito So nung una, ka, nung una ko pong nakita ang lugar Akala ko maliit lamang Kasi yung pinaka main entrance Yun lang po ang nakikita ko doon sa area Kasi ang likod ng uh, pinaka reception area Ay uh, medyo mataas na bundok So may nakikita akong stairway doon Pero hindi ko so katakalain na pag akyat mo pala ng hagdanan na yun na napakatarik na hagdan ay doon mo pala makikita yung pinakamalawak na sakop ng uh, park na ito na kung saan ay talaga ng mga uh, sulit talaga kapag uh, narating ninyo so antabayanan nyo po at uh, sundan ang mga video na aking ibabahagi uh, dito sa inyo talaga sa mga bata ang lugar na ito kasi halos lahat ng mga ano bang tawag dito mga heroes character makikita nyo dito so meron pagbungad mo pa lang doon sa itaas parang may nagwi welcome doon ng mga angel akala mo nakarating ka na ng langit eh, sa, sa pag mo doon sa lugar so talagang mag enjoy ang bata kapag isinama nyo sila rito Uh, para sa mga matatanda siguro para sa akin hindi masyadong advisable lang lugar kasi nga matatarik yung daan kasi bundok siya eh. Kaya pero meron naman silang uh, transport na pwedeng maghatid sa inyo kapag lalo na kung may mga dala-dala kayo, ihatid kayo sa mga maliliit na parang mga cottages dyan na parang bahay kubo meron dyan sa paligot may function area din sila na pwedeng kapag maramihan kayo eh pwedeng gamitin at uh, malalaki ang uh, mga parang bahay kubo so ayan po yung hagdan na inakyat namin napakatarik po yan yun o tingnan niyo napakatarik ng hagdan Uh, yung, uh, yung kasama namin bata na si Pia yan, parang ayaw umakyat eh. gusto kasi niyan uh, doon sa ano, yan yung mga angel na uh, parang kang Winnie Wiltam oh, yun, eh. Oh. yung mga angel yan po yung itaas may mga cottages din po dyan oh. yes, no? tapos may mga lagoon yan may lagoon dyan na pwede kayong magbangka Uh, alam po, kasama na yon sa entrance yung ibang uh, mga ride dito pwede nyo tulad ng uh, bangka sa kayong mini train nila may mini train eh hinihila ng rosco na sa sasakyan tapos may akala mo parang train kasi may meron silang may speaker eh na kunyari umaandar ang train nagbubusina uh, narin rin So, may enjoy talaga ng mga bata ang lugar na ito. At maging ang mga ano din, mga lovers, balam ko mag enjoy din sa lugar na ito kasi parang napaka talagang napaka ano ng lugar, ganda talaga. Yan, yun may mga ostrich po dyan, may horse, mga lovebirds, may parang ano din eh, yung... Miniso. May Miniso din. May uh, uh, dito may nakita ko dito nga parang store na gusto nyo nang may inom. May mga may mga maliliit na shop na nagtitinda ng mga shake uh, kung ano ano mga kakain. Meron po dyan sa palibot. Ito parang mini ocean park ito eh nakaharap po sa dagat yan nakikita nyo yung likuran yung bahagi dagat na po yan napakaganda po tingnan dyan ang harapan ng lugar na ito nakaharap ka sa dagat talagang ang sarap sa pakiramdam na tinatanaw mo yung dalawang island dyan no? may island po na masaharapan yan eh. uh, mamaya i zoom natin makikita nyo po dyan so yan, ibabang bahagi po ito eh. Yan, pinaka... Yan, nakapag nandyan yung ano, yan, yan, yung highway mula Aklan going to Iloilo. Sa babang bahagi po yan. So, ito kasing area na to papasok pa to Mula dun sa main road. Just, uh, maganda ang daan. Wala problema yung kalsada. Actually, may dalawang exit entrance exit siya dyan na pwede niyong pagdaanan. Yung isa medyo maliit pero yung banda rito sa may malapit sa chapel, may chapel ako na daanan, may doon kayo pumasok medyo maluwag ang kalsada nila doon. Ito po sa itaas ito, yon, yung nakikita nyo pong parang mga cow o yung baka, Akala mo baka talaga eh. Pero fiberglass po yan, gawa sa fiberglass. So, yun, ito po yung dito po dumadaan yung parang train eh, sa kalsadang ito. Paikot-ikot po dyan sa lugar na yan nakakatuwa kasi bumubusin na parang train din maandar na parang train din pero hinihila lang siya ng ah uh, parang yung maliit na car na yung rosco hinihila yung dalawang lagu uh, dalawang tawag dyan ano tamo, dalawang cab so yun may swimming pool na maliit dun sa ibabang bahagi ayan nakikita niyo po swimming pool po yun pwede po tayong maligo dyan ayan may maliit na swimming pool so may, may cruise ship din dyan eh. may parang mini cruise ship po dyan yan yung function room nakikita nyo yung bubong na yon parang function area po yan at pwede rin kayong tumambay doon kasi maluwag eh maluwag siya yan po yung bundok na nakikita niyo na yan. Yan po yung uh, Mount Majas talaga na ang likod ang kabila po niya na yaklan na. Sa bayan ng Kudasi dito sa lalawigan ng Antiki. So, Majas Park. Ayun. po kami diyan. May dalawang Maghapon siguro inaabot kami ng mga 8 hours dito. Ito yung pinaka da jungle. Wow, ma sana may makikita kang iba't ibang mga Hello. Uh, but ibang animals na makikita mo diyan mga gawa rin po sa fiber yan oh. May tiger, may zebra. Marami pong mga unggoy na nakasabit dun sa puno. Akala mo eh mga <laughs> naglalambitin ng mga unggoy diyan. <laughs> At uh, may enjoy talaga ng bata kapag uh, dinala nyo sila dito sa lugar na ito. So maging ang matanda, mag enjoy din kayo dyan dahil sa ganda ng mga tanawin. So nung bandang umaga medyo konte ang tao eh. Nung bandang tanghali dumami ang tao dyan sa lugar na yan. Eh, itong mga ko, bandang umaga ko ito pinag-iikot ko eh. Kaya nakakuha ka agad ako ng mga video kasi bandang tanghali eh tinamad na ako nag umupo na lang ako sa isang tabi at nag sound sound trip kami dyan so napaka uh, ano, napakaganda at uh, nag po ang lahat daming tao eh, nung bandang tanghali na so yun na uh, taas po kami nyan. Ito, yan ito yung si Sius yan po yung mini ano eh crow ship na pwede rin kayong umorder ng mga kain dyan. may mga pagkain din dyan na pwede nyo kayong magpaluto na marami siyang mga coffee shop may mga coffee shop dyan o gusto nyo nang mayino meron din po na, uh, beer at uh, Meron pang ano eh, bilyaran dyan Nagbilyard yung Magbilyard yung dalawa kong yung anak sa at saka yung pamangkin ko na nandyan. Makikita nyo. So, ayun. Yan po yung area kung saan kami tumuloy. dyan lang, ayun oh, Parang kung totoo sila, eh, napakalawak mo niya. May apat na round table po dyan. So, wala pong ano, wala pong limit. Kahit saan mo gustong pumesto, pwede kasi nung una doon kami sa medyo bahay kubo kaya lang nakakatakot doon kasi nga may bata kami kasama baka mamaya biglang tumalon doon eh kasi gilid nasa gilid na ng bangin eh. So lumipat kami diyan. Ayun makikita niyo parang wulog, ano to eh parang wulog China oh. Pero may lang yan eh pero tingnan mo parang ang ang haba tingnan dito sa video pero maiksi lang siya? po yan at uh, dyan sa pinaka tok tok na po ito ng, ano, ng lugar na kung saan uh, tayo uh, tumambay ngayon uh, ito, may isa pang space dyan pero walang tao yung pinaka ibaba mga bahay kubo po yun eh. Pwede pong tumambay ang mga grupo dyan kung gusto nyong marami, marami kayong pwedeng pagtambayan kapag uh, kailangan, kailangan, maaga kayo kasi pag maraming tao talaga unahan sa mga lugar na gusto nyong tambayan na pwede nyong magbaong kayo ng mga pagkain nyo so, maganda, binabawal lang dito ang magdala ng mga alak kasi siguro para rin yung mga paninda nila sa loob, may eh, may binta din nila actually, pinapayagan naman nila yung mga ibang pagkain may mga certain lang na pinagbabawal sila so ayun naglakad-lakad po tayo dyan ito, papunta itong ano Pababa rin yan So, paikot-ikot lang po tayo May enjoy nyo talaga sa Ang lugar Kasi nga Napakaganda sa mata Lalo na yung ano, Yung dagat, ang gusto ko dyan tingnan yan, oh. Napakalawak na dagat na yan Yung napakataas po nyan. yan. Ayan may eh, makikita nyo yung island dyan yung Parang sinom ko ang island dito eh. Yung bandang ibaba na Nakikita nyo parang blue Blue-wish na area i eh, Yan po yung ocean park Mini ocean park po siya yan. Bumalik po ako dun sa lugar Ayan yan naman, ito naman, nagbibilyar yung dalawa dyan. Na halos inaabot Tiyata sila ng tatlong oras, ang binayad lang nila isang oras, kasi hindi naman sila binabantayan eh. Kaya at sinamantala din ng dalawa, yung paglalaro dito. Hmm. <coughs>

<laughs> Kala mo bagay. Kung happy kami at nakarating kami sa lugar ni, na ito, mas happy yung batang yan, no? Oh, yan no? Oh, yung naglalakad na yan. Talagang hindi siya, parang walang kapaguran dyan. At uh, napaka happy si Pia po yan, anak po yan ng uh, pinsan ko rin uh, na sa ibang bansa. Ay, at uh, kasama lang niya, yung tatay niya, tatay tupi niya, at kami, So, yun, talagang enjoy na enjoy siya dyan. Yun yung pinaka bundok. Yan yung bundok na yan. Ang ganda niyan. Hmm. Hmm. Pinaanuhan lang ng medyo ulap. Kaya medyo hindi maano kani. Yung bandang tanghali po yan. Napakalinaw po ng lugar dyan. maganda ang lugar. talaga kung kayo poya uh, nagpaplano ng uh, pagliliwaliw lalo na mga nasa Panay Island ang sarap ng puntahan ng lugar na ito. at uh, ahanap na pinyot balik-balikan. ito po yung pinaka function room niya yano. Pwede rin po tayo magstay dito. Yan, may mga upuan din. Kanya-kanya lang ano, unahan kung sino makauna dyan. Yan po yung train eh. Yung sinasabi ko na may speaker siya sa unahan. Yan yung cross ko na yan na humihila. May speaker dyan na kakala mo yung train talaga eh. May busina pa ng train. May tunog pa ng train na yung papaalis na train. Kaya uh, na-enjoy ng mga bata talaga. Yan, uh, paikot-ikot lang yan dyan. Kasi kahit mainit, tingnan mo, may payong pa sila. Kaya uh, nakakatuwa eh. Talagang na-enjoy ng mga bata ang lugar na ito. So, sundan nyo po at uh, panoorin ang ating ibinabahaging video. At uh, sundan nyo po hanggang dulo para mas ma-enjoy nyo po ang uh, panonood sa video na ito. Sewa bajar? Ah. Hitanya yang, oh. Noah yang tanil. Hema. Alma. Tunnel, ginawang tunnel pala yan No? Oh, so, so, so. Sawa Oh 마미 나이 가게 나이 나 나이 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 나 Toro mo sa kayo. Chỉ ăn mấy thì mình sẽ có công nào